kita tap di wallet ta apo tap jay ji nak tinak gabatek na re ka sibot apo jay di nak tinak aw mongerti pitadak atit na pina kabat na di na kada re dentu wallet ko neo Ay, di ka pa-sabi na katitak. Dato na walit na eh. Hoy! Walit mo! Manang! Manang! Manang, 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 di walit ko tinak, Manang, manang, di walit mo natitak. Hoy! Hoy! Tawalit mo natitak, di walit mo. Ay, di walit mo natitak.

Tatani oh. Jak mo nanya wallet na. Jak okay. pa niya niya, Ay, niya, yung tingin like. Anya pula yu wallet mo. No? Violet. Violet. Tatima nang yeah. na, natin nag. Thank you. Oh, tatay ka pala kawan Salamat. Okay, atin. kita kita, kita marang no double na na ko. Kini ta kwarta na. Lapo. Oh. Thank you. Oh, wen marang nya ragad nyo. Ay, syak ni bang Paguyo. Oh, thank you. Alamo, Ay, jag laklak ko ti buti... Ice Candy Kadayakol. Oh, thank you, sir. Alam Di vlogger. nagin natin nagbanang ah. Oh. Ah. Katinag, katinag. Salamat, Brad. Well.